Bakit? Hi, Muning. Ang sweet-sweet naman ni Muning. Hello. O, diba? Ang sweet ng pusa dito sa kanya. <laughs> Nakahiga yung isang pusa doon. Hello. Bakit? Wala akong dalang isda, Ning. <laughs> Ang sweet. Ang sweet ni Muning. Lambing-lambing naman ni Lumapit ang isang pusa sa akin. <laughs> Bakit? Bakit, Muning? Ha? Say hi. Hi, Muning. <laughs> Yes. Mainit. <laughs> Cute. Ang sweet naman ni Muning. <laughs> Ang sweet-sweet naman ni Muning. Bakit? Bakit, Muning? Ang sweet-sweet naman niya. Papahinga ang mga muning. Nandito sa gilid ng building. Kasi malamig dito. Kasi mainit dito sa labas. Mainit masyado sa labas. Ming Ming! Ming Ming! Kahiga siya dito kasi malamig siya dito banda. Ming Ming! Lumapit ang isang pusa. <laughs> Lumapit talaga. <laughs> Antok ka na? Ayan o. Lumapit talaga. <laughs> Hi, Ming Ming! <laughs> Ah, lumapit talaga.